Hey, good afternoon mga idol. Pasensya na kayo kung madalang po tayo makapag-upload po ng videos. Medyo nagiging busy po tayo. Ayan, pasensya na po mga idol ha. So ito lang, may sagutin lang po ako dito. Paunang video para sa mga susunod na araw mag-upload tayo ng mga ibang videos na tutorial. No, gagawa tayo ng mga tutorial ulit, step by step. Ayan. So, sagutin ko lang to itong tanong ng ating idol, no. Bakit na puputol-putol yung andar ng kanyang motor o ng kanyang makina kapag tinatanggal daw po yung positive na galing po ng battery, no? Kasi nagpalit po siya ng 4-pin na CDI, pag natanggal sa battery po ay nagpuputol-putol po yung andar. So yung paliwanag lang po dyan ay dalawa lang po, no? It's either po hindi na po sapat yung kuryente na sinusupply ng iyong regulator. Regulator may problema dyan. Tanda mo ha mga idol, pag tinatanggal mo sa battery, tapos naka 4-pin ka na, battery operated at pinipiga mo, tug, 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 putol-putol. Ang ibig sabihin lang yan is either po mahina na po yung supply ng kuryente ng regulator o kaya naman nagha-high voltage o tumataas po masyado yung kuryente na binibigay ng iyong regulator, no? Yun po yung mga possible reason dyan. Pero kadalasan, mahina yung supply ng kuryente ng regulator mo, hindi niya kayang paandarin na maayos yung iyong 4-pin na conversion pag wala si battery. Okay, so manonotice mo yun, pag kinabit mo sa battery, nire-rev mo siya, good siya. Ibig sabihin, mahina po yung supply na kuryente, hindi kayang supplyan yung ginawa mong pag convert ng 4-pin. So, ibig sabihin, yung may problema, regulator. Inulit ko, pag mahina yung supply ng kuryente, ganun yung nangyayari. Pag mataas, sobrang taas naman yung supply ng kuryente, ganun yung nangyayari. So, kung agree kayo sa sinabi ko, sa mga marami tayong mga idol dyan eh, no, na mga kapwa mekaniko. So, kung agree kayo sa sinabi ko, comment down below. Yan, yun lang. Bye-bye!
Trust the name, iba talaga ang finesse. Kahit anong brand, basta motor parts kami. Tatak Papachad, tunay na quality.